Si Cheng Dali ay nasa isang paglilibot upang mas maunawaan ang heograpiya ng Qinyu Mountain. Tinanong niya si Butler Huang kung alam niya ang isang paraan para makapag-recruit ng manpower para sa Toad Village. Sumagot ang Mayordomo na hindi ito magiging madaling gawain. Bakit magiging problema ang pagre-recruit ng ilang tao para sa konstruksyon? Changs. Nagtataka, ang butler ay tumugon na ang mga tao sa imperyong ito ay maaaring ikategorya sa apat na klase. Ang unang klase ay malinaw na ang royal family ng empire. Sila ay namumuno sa lupaing ito sa loob ng isandaan at dalawampung taon na may karangalan at prestihiyo na kanilang itinayo sa paglipas ng panahon. Sila ay sinasamba ng maraming tao. Ang pangalawang klase ay ang aristokrasya. Kabilang dito ang mga aristokratikong pamilya ng iba't ibang paksayon sa politika, mga panginoon ng lungsod, at mayayamang mga ngalakal. Ang ikatlong klase ay binubuo ng mga karaniwang tao, kabilang ang mga panginoong may lupa, esquatter at regular na mga ngalakal at huli, ang ikaapat na klase, na binubuo ng mga tao sa ganap na ilalim ng food chains wanderers, alipin at pulubi. Ito ang mga taong nasa pinakamababang antas ng lipunan. Ngunit pagkatapos ay nananatili ang tanong, anong klase ang nababagay ng mga bandido? Ang sagot ay medyo malabo, hindi nagbabasa ang mga bandido. Magkaroon ng isang klase na nangangahulugan din na maaari silang may ranggo sa pinakamababa. Ang imperyo ay hindi tumatanggap ng mga tulisan bilang kanilang mga tao. Kapag palaboy, alipin at pulubi na walang paraan upang mabuhay, kundi gumamit ng karahasan at pagnanakaw, ipinanganak ang mga bandido. Ang pag-abandona sa isang pamilya ay itinuturing na isang kahihiyan sa buong angkan. Sa mundong ito, ang mga bandido ay mga basurang buhay na mas mababang ranggo kaysa sa mga alipin. Sinabi ni Chang kay Butler Huang na marami siyang inihanda para magtayo ng matibay na pader sa paligid ng nayon at nagplano ng maraming istruktura upang palakasin ang orihinal na mga pasilidad ng depensa. Maganda ang lahat ng iyon, ngunit itinuro ng Mayordomo na ang nayon ay kulang sa lakas ng tao at nagpaliwanag ng mas maaga. Mahirap mag-recruit ang kahit sinong may status ng bandido. Tiniyak sa kanya ni Chang Dai na hahanap siya ng mga paraan upang malutas iyon. Ipinakita niya sa kanya ang mga blueprint ng mga istrukturang nakuha niya bilang gantimpala mula sa system. Ang butler ay labis na humanga sa mga guhit. Curious niyang itinanong kung mismong ang village master ang nagdidisenyo ng mga ito, dahil hindi niya talaga maihayag ang pagkakaroon ng system, inamin ni Chang Dalay na siya ang nagdisenyo ng lahat. Hindi pa nakita ni Wong ang gayong talento sa kanyang buhay. Sigurado na siya ngayon na pinili niyang itama ang landas sa pamamagitan ng pagsali sa nayon ng Toad. Lumuhad siya at isinumpa ang kanyang katapatan sa punong nayon. Muli, sinabi ni Chang Daily na mag-iisip siya ng isang paraan upang malutas ang isyu ng manpower, at kung walang gagana, maaari lamang siyang mag-recruit ng mga tao mula sa iba pang mga bandidong grupo.
Binalaan siya ni Butler Huang na maaaring mapanganib ang pagkuha ng mga bandido. Maaari silang maging mga especially iya na sa huli ay magdudulot ng pinsala sa nayon. Ngunit kumpiyansa si Chang Dai kung hindi niya mapapasailalim ang mga ito, magagamit niya palagi ang kapangyarihan ng dinamita. Sinabihan niya ang butler na bumalik at magsimulang maghanda kasama ang strategist. Titingnan niya ang paligid ng tanawin ng nayon. Samantala, pagkatapos umalis ng Mayor Domo, gumugugol ng maraming oras si Chang Dalei sa pagbisita sa iba't ibang mga bangin. Habang mas nakikita niya, mas napagtanto niya kung gaano kalubha ang lugar ng nayon. Ang mga coordinate ay kakilakilabot at ang layout ay magulo. Ito ay medyo malinaw na ang mga tagapagtatag ng nayon ay hindi kailanman nagplano ng anuman at nagsimulang magtayo ng random. Sa pinakamasamang kaso, maaaring kailanganin niyang sirain ang lahat at magsimulang muli sa simula. Ito ay kapag lumabas ang system spirit upang ipahayag na natapos na ng host ang paggalugad sa nayon at isang buong three D na layout ng landscape ng nayon ay nakatatak sa kanyang utak. Nangangahulugan ba yon na maaari niyang bisitahin ang anumang lugar sa hinaharap at automatikong makakuha ng isang kumpletong mapa nito na sa kanyang sarili sa tier ability? Kung gagamitin ng tama, maaari itong gumawa ng pagkakaiba sa mga pangunahing laban. Sa Flying Tiger Village ay nagluluto si Geo Fei ng ilang karne ng lobo sa apoy. Walang pampalasa, walang espesyal na paraan ng pagluluto. Ilang mabahong karne sa apoy. Ito ay nagpapaalala sa iyo sa isang simpleng buhay. Pinipilit mabuhay ang mga bandidong ito. Bigla siyang nakarinig ng katok sa bakod. May nagsimulang sumigaw na may malaking nangyari. Ang eksaktong bagay na ito ay nangyari nang ang Toad Village ay nagpost ng mga polyeto tungkol sa kanilang subasta ng kabayo ay hindi maganda ang pakiramdam tungkol dito. Sinabihan siya N N kanyang kuya na tumingin pa rin. Gaya ng inaasahan, may nagdikit na mga papel sa mga puno muli. Hinihiling ng mga miyembro ng nayon sa kanilang pinuno na basahin ito para sa kanila. Wow, harapin ang mga hakbang at upang simulan ang pagbabasa muna, ito ay gawain ng Toad Village muli. Nagre-recruit sila ng mga mahuhusay na tao at nangako ng mga benepisyo na hinding-hindi mapapangarap ng mga bandido. Maaari kang kumain ng pansit at pancake araw-araw. Ang mga may luma at sirang armas ay bibigyan ng bago at mahusay na kalidad ng mga armas. Ang moto ng nayon ay nakasakay sa pinakaastig na kabayo at tinatangkilik ang magagandang babae. Ang mga pangungusap na ito ay napakahusay at nakakaakit para sa mga tulisan na sanay sa isang buhay ng kahirapan, ngunit hindi kay Geo Fei. Naiinis lang siya na ang Toad Village na walang kahihiyan para magnakaw.
Ang mga tao mula sa kanilang nayon, sinubukan niyang maging makatwiran at maunawain sa ngayon, ngunit ito ay labis. Hiniling niya sa kanyang nakababatang kapatid na dalhin sa kanya ang kanyang espada. Siya ay personal na pupunta upang makipag-usap sa nayon ng Toad, ngunit ang kanyang kapatid ay naglalaway na sa pag-iisip na makakain na ng pansit at pancake, nakikita kung paano sila ay walang anuman makain kundi matigas at walang lasa na karne sa araw-araw. Hiniling ni Gao Fei sa kanyang nakatatandang kapatid na huminahon at muling suriin ang sitwasyon dahil nahihirapan ang punong nayon na si Gao Fei na balewalain ito. Ito ay borderline bullying, ngunit sinabi sa kanya ni Gao Fei na hintayin ang kanilang strategist na bumalik bago subukang magsimula ng isang labanan. Binibigyan niya ng alak ang kanyang kuya at pinapahinga siya. Nakakadismaya, ngunit nakikinig lang siya sa mga salita ng kanyang kapatid at umiinom ng alak. Sa ngayon, wala masyadong gagawin. Lalong nakakadismaya nang marinig ang iba pang mga bandido na bumubulong kung gaano nila kagustang kumain ng pansit at pancake. Naglalaway na sila sa pag-i-imagine. Bukod pa doon, maaari silang makakuha ng mga bagong armas. Mukhang hindi masyadong nag-aalala si Gao Fei. Sinabi niya sa kanyang kapatid na mayroon siyang magandang ideya dahil gusto nilang subukan at mag-recruit ng mga tao, ngunit mas mabuting ipadala ang kanilang mga tao sa Toadville. Masisiyahan ang kanilang mga lalaki sa kanilang mga pagkain at inumin hanggat gusto nila. At kapag dumating ang tamang pagkakataon, maaari nilang sakupin ang Toad Village mula sa loob. Ipinagmamalaki niyang tinanong ang kanyang kuya kung ano ang tingin niya sa kanyang plano, at sa totoo lang ay labis na nagulat si Gao Fei. Tinitingnan niya ang kanyang kapatid na may pagtataka, ngunit hindi dahil sa maganda ang kanyang plano. Hindi niya lang inaasahan na malalaman niya ang isang mahirap na salita tulad ng pagkakataon. Malayo pa ang mararating ng mga lalaking ito. Pagkalipas ng ilang araw, nakita namin ang sitwasyon sa Toad Village sa pamamagitan ng mga mata ng isang batang lalaki. Ang kanyang pangalan ay Zhao Shu, isang minion ng Flying Tiger Household. Dahil ang kanyang mga magulang ay mga tulisan, pinanganak din siyang bandido. Ang kanyang buhay ay naging kakilakilabot mula noong siya ay bata pa. Bihira siyang makatikim ng anumang karne, mula sa mga nahuhuli ng matatandang bandido sa buong taon. Kailangan niyang mabuhay sa mga ligaw na gulay. Ngayon ay dumating siya sa nayon ng Pelaka kasama si Lao Fei upang magtrabaho. Hindi niya alam kung sasama siya sa kanila. Ayon kay Lao Fei, lahat ito ay bahagi ng isang pamamaraan dahil bata pa siya at walang muwang. Sumusunod lang siya sa utos. Maraming mga bandido mula sa ilang mga nakapaligid na nayon na dumating upang sumali, ngunit ang mayordomo ay humaharang sa kanilang daan, na nagsasabi na ang lahat ay kailangang magparehistro muna. Ang bata ay hindi marunong bumasa o sumulat, ni hindi nga niya alam kung ano ang eksaktong ginagawa niya dito.
Nakasunod lang siya sa mga nasa harapan niya. Pagkatapos, inabutan siya ng lagare at sinabihang pumutol ng malalaking troso. Inutusan si Lao Fei na ilipat ang kahoy sa mga itinalagang lokasyon kasama ng iba pang mga manggagawa. Sa tanghali, dumating si Zhu Linger upang maghatid ng buong serving ng dumplings sa lahat ng working hard. Ang pambihirang delicacy na ito ay natatamasa lang ng mga bandido sa bundok tuwing bagong taon. Naaalala pa ng bata kung paanong hindi niya naramdamang kumain ng ligaw na gulay noong kumain siya ng dumpling noong nakaraang taon, at ngayon ay nabubusog na niya ang kanyang sarili sa napakasarap na pagkain sa gabi kapag natapos ang trabaho. Ang Toad Village ay nagbigay pa ng limang kilo na pagkain sa bawat manggagawa kapag sila ay bumalik sa kanilang sambahayan at sinabi sa kanilang lahat na halos hindi makapaniwala sa kanila ang ibang mga bandido. Ang ilan ay humihiling pa sa pinuno ng nayon na huwag magpakita ng kat-anji tanging pagtrato at hayaan ang lahat na pumunta sa nayon ng Toad para magtrabaho dahil ang lahat ay nagkakagulo. Nag-aalala ang bata na baka hindi na siya makapunta doon. Plano niyang lumabas sa nayon ng Toad. Kung may nangyaring ganoon, isang taon nang hindi kumakain ng pansit o buns ang kanyang mga magulang. Ito ay isang pagkakataon na hindi niya maaaring palampasin. Maging si Lao Fei ay nagyayabang sa kanyang kapatid. Ang sarap ng pagkain sa nayon ng Toad bago umuwi. Sinabi niya na ninakaw niya ang ilang asin nang walang nakakapansin. Ine-enjoy ni Gao Fei ang dumplings na dinala sa kanya ng kanyang kapatid. Ngunit hindi ito ang dahilan kung bakit siya ipinadala sa isang kalabang nayon. Tinanong niya kung may nalaman ba siya tungkol sa spell ng Thunder ni Chang Daily, ngunit iyon ay isang mataas na gawain. Sumagot si Lao Fei na wala siyang maisip dahil hindi nagpakita si Chang Delay. Kung iyon ang kaso, pinapayagan siya ni Gao Fei na magdala ng mas maraming tao kasama niya. Kung kinakailangan, dapat nilang malaman ang lahat tungkol sa kanyang mga trick. Si Lao Fei ay higit sa masaya na marinig na siya ay gusto pa rin papuntahin doon. Lalampasan pa niya ang almusal para lang makakain niya ang pagkain ng Toad Village. Hinihiling niya sa kanyang kapatid na sumama din sa kanya, ngunit ang pagmamataas ni Gao Fei ay hindi papayag na gawin niya yon. Sa ikalawang araw, hindi bababa sa one thousand katao ang dumating sa trabaho. Ito ay lahat salamat sa pag-abala sa mahusay na mga kasanayan ni Wang. Mahusay niyang itinalaga ang mga tamang tao na gumawa ng iba't ibang gawain tulad ng pagtatayo ng mga pader, paghuhukay ng dumi at pagtatrabaho sa mga smithies. Ang buong nayon ay napuno ng mga masisipag na tao, at ngayon ay makikita na natin sa wakas ang babae na makikita sa thumbnail ng bawat video. Ito ay nagsasakdal sa isang taong kinidnap ni Chang Daily habang patungo sa kanyang kasal. Siya ay nananatili sa nayon ng Toad mula noon. Hindi pa siya binibitawan ni Chang Dali. Tinanong niya kung bakit siya nananatili sa kanyang silid. Sumagot siya na nandito siya dahil kailangan niyang manatiling misteryoso sa mga manggagawa sa labas.
Kumalat ang mga alingawngaw na siya ay naglilinang ng mga spell ng kulog. Kung hindi kinakailangan at ipinapakita ang kanyang mahinang panig sa mga tao, ang kanilang paghanga sa kanya ay hihina. Walang gustong makita ang kanilang idolo na kumukuha ng ducky sa banyo. Maliban kung ikaw ay isang uri ng sakit pervert. But still, bakit kailangan niyang manatili sa kwarto niya? Nagtatakang tanong ni Suang, at nagbigay si Chang Delay ng napakalandi na sagot. Gusto daw niyang sabihin dito dahil maganda siya. Hindi alam ng dalaga kung paano tutugon sa papuri, sa bandido na humahawak sa kanya, nagsisimula siyang magpout na may namumula na pisngi. Sinabihan siya ni Chang na huwag magalit. Naiinip na siyang tumitingin sa mga puno palagi. Siya ang pinakamagandang tanawin na makikita sa bundok na ito. Si Suang ay may kawalan ng tiwala sa mga lalaki at tumanggi siyang pabayaan ang kanyang pagbabantay. Kahit na siya ay kumilos ng palakaibigan sa labas, ang mga bandido ay nagpapawis, gumagawa ng mga gawain sa paggawa. Lubos silang humanga sa lakas ni Hunter Kinman. Sino ang kayang magdala ng malalaking troso mag-isa? Ang isa sa mga bandido ay nagsabi na si Kinman ay dapat magkaroon ng lakas na higit sa tatlong daan at apatnapung kilo. Sumagot ang hamak na hunter na hindi siya gaanong kahanga-hanga. Ang iba naman ay nakikiusap sa kanya na ipakita ang kanyang buong lakas kahit isang beses. Ang mangangaso ay sumuko at nagtangkang magbuhat ng isang hilingan ng bato gamit ang kanyang mga kamay. Ang mga bandido ay nag-aalala dahil ang hilingan ng bato ay higit sa apat na raan at limampung kilo. Hiniling nila sa mangangaso na huwag mag-overexercise, ngunit sa kanilang sorpresa, madali niyang naiangat ang buong bagay. Napatulala ang mga tao na kaya niyang buhatin ang isang bagay na mabigat. Ang lakas ng mangangaso ay kinakarkula na higit sa limandaang kilo kapag ibinagsak niya pabalik ang hilingan ng bato. Ibinabagsak nito ang dumi ng napakataas na nabubuo ang alabok na ulap kahit na siya ay nag-angat ng isang bagay na hindi gumagalaw ng ganoon, ang mangangaso ay nananatiling mapagpakumbaba. Sinabi niya na ito ay marami. Hindi siya ang pinakamalakas na tao sa nayong ito. Ang punong nayon ay hindi bababa sa dalawang beses na mas malakas. Kitang-kita ni Chang ang mga sorpresang bandido mula sa bintana ng kwarto ni Suang. Ito ay cute na tumungo at gawin ang kanyang maringle na hitsura. Hindi sigurado si Suang kung ano ang nangyayari. Tahimik niyang pinapanood itong lumabas ng silid at sumama sa mga tao sa labas. Nakikiusap ang mga bandido sa punong nayon na ipakita rin ang kanyang lakas. Hiniling ni Kinman si Chang Daspar sa kanya, ngunit agad siyang tinanggihan. Hiniling sa kanya ni Chang Dai na bumalik sa trabaho. Nagalit si Kinman. Sa sobrang daming taong nagkukumpulan. Pakiramdam niya ay mapagkumpetensya siya at hiniling sa punong nayon na huwag maliitin siya. Siya ang unang sumigaw. Pinasadahan niya ng kamao at pumasok para sa isang matinding pag-atake. Ito ang braso na kayang magdala ng apat na raan at limampung kilo na hilingan ng bato. Ngunit para kay Chang Dai, ang gayong mga numero at kalamnan ay walang kahulugan.
Walang kahirap-hirap niyang sinasalo ang suntok ng mangangaso. Napakalakas ng kanyang pagkakahawak kaya't ang mangangaso ay nagpupumilit na makawala sa kanyang pagkakahawak. Saglit na nagkatitigan ang dalawa na parang nagpapalitan ng signal. At pagkatapos ay lumipad si Hunter Kin sa isang simpleng pag-ulos ng palad ni Chang Dali. Siya ay inilunsad sa napakalayo pabalik na siya ay humampas sa isang stack ng mga troso at natamba ang mga ito. Tinanong siya ni Chang Dai kung ayos lang siya. Sumagot ang mangangaso na ayos lang siya. Pinasasalamatan niya ang punong nayon sa pagiging madali sa kanya. Iniabot ni Chang Dala ang kanyang kamay upang tulungan siyang tumayo at hiniling sa kanya na huwag kumilos ng pabigla-bigla sa susunod kung ginamit niya ang higit sa animnapung porsyento ng kanyang lakas. Ang resulta ay maaaring maging mas mapangwasak. Natulala ang mga bandido na isipin na animnapung porsyento lang iyon ng kabuoang lakas niya. Sino ang makakalaban sa kanya kung gagamitin niya ang kanyang buong kapangyarihan? Siyempre, lahat ng ito ay nasa akto. Nagplano siya sa Kinma noon pa man. Walang paraan. Ganon ang lakas niya sa payat niyang katawan, pero hindi pa tapos ang akto. Pumasok si Butler Huang upang sabihin sa lahat na bumalik sa trabaho. Hiniling niya sa mas malalakas na lumapit at basagin ang isang malaking bato sa tabi ng bangin. Ang mga labi ay gagamitin sa paggawa ng mga pader. Feeling na ng mga bandido na pakainin ito. Sino ang makakabasag ng bato na may bigat na higit sa one thousand kilograms? Ang ilan ay nagmumungkahi na dapat itong subukan ng punong nayon. Sa halip, hiniling ni Wang kay Chang na basagin ang bato para sa kanya dahil ang iba ay masyadong natatakot sa laki nito. Hiniling ni Chang Dai sa mayordomo na huwag siyang istorbohin para sa mga mababang gawaing tulad nito. Humakbang siya pasulong at sinabihan ang iba na umatras habang gumagawa ng ilang mag-agarang kilos gamit ang kanyang braso. Pinagsalikop niya ang kanyang mga kamay upang gumawa ng isang napaka-cringy na kamay. Malamang ay nakita niya sa Naruto at sumisigaw na magpatawag ng kidlat dahil sa dinamita na itinayo niya kanina. Isang napakalaking pagsabog ang nangyari sa kanyang signal at ang bato ay nabasag sa mga piraso. Ang lakas ng pagsabog ay nagpapatalsik sa hangin at napaatras ang mga bandido ng may matinding panggigipit habang ang lahat ay nakatingin kay Chang Dale na nakanganga ang mga bibig. Binabalaan niya ang lahat na huwag siyang inisin sa gayong maliliit na gawain at higit pa sa kanya. Tumingin siya sa likod, kasama ang mga bandido at sinabihan ang lahat na mabilis na bumalik sa trabaho. Alam kong ginagawa niya ito upang kumilos ng cool, ngunit kailangan niya talagang huminto sa pagsay ng kamay pagkatapos makita ang isang hindi kapanipaniwalang pagpapakita ng kapangyarihan. Ang mga bandido ay hindi maiwasang sumunod sa kanya kaagad pagkatapos ng munting palabas na ito. Walang sino man ang maglalakas loob na kumilos sa harap ng mga miyembro ng Toad Village. Ang anumang pag-iisip ng paghihiganti ay nawala, at nakatingin lang sila kay Cheng Dal na humiga habang siya ay naglalakad palayo.
Ito ay isang detalyadong pagkilos, ngunit kailangan niyang gawin ito upang matiyak na walang sinuman ang susubok ng anumang nakakatawa. Bumalik siya sa silid ni Suong matapos ang kanyang negosyo. Tinanong siya ni Suong kung bakit siya mukhang pagod na pagod. Mukhang nabali ang likod ng lalaki ko habang pinipigilan ang peking suntok ni Kinman. Anong lingguhan? Pagkalipas ng sampung araw, natapos ang proyekto sa pagtatayo at ang buong nayon ng Toad ay nagkaroon ng bagong hitsura. Ito ay dinisenyo ng may pag-iingat at nahahati sa ilang mga lugar. Ang pinaka-peripheral na bahagi ay ang pagtatanggol. Ang matibay na pader na bato at ang mga nakapalibot na bangin ay naging unang linya ng depensa. Maraming mga watchtower ang itinayo upang mabilis na makita ang anumang paparating na mga kaaway. Sa likod ng mga pader na bato ay ang mga kwartel ng militar at iba't ibang mga patong ng mga bitag. Kung masisira ang mga pader na bato, ang lugar na ito ang magiging lugar upang higit pang magtagal at labanan ang kaaway. Sa likod ng kwartel ay ang mga kwadra ng kabayo, panday, at isang ospital kasama ang iba pang kinakailangang pasilidad. Bilang karagdagan, mayroong pasilidad ng pampublikong palikuran malapit sa mga kwadra ng kabayo upang mapanatili ang kalinisan at makagawa ng artipisyal na pataba. At pagkatapos ay pumasok kami sa residential area, na kinabibilangan ng mga bahay ng mga taga-nayon, kusina, tubig, balon, kamalig at imbakan ng armas. Ang lugar na ito ay naging isang napakagandang nayon. Ipinaliwanag ni Butler Huang na ang lahat ng nakapaligid na puno ay pinutol upang alisin ang mga bitag sa lupa at magbukas ng paningin para sa mga watchtower. Ang Hunter Kin ay naglagay na ng iba't ibang mga bitag tulad ng horse pit lasso. At kahit ilang bitag para mahuli ang mga baboy ramo. Patuloy niyang sinasabi na naubos na ng sambahayan ang karamihan sa supply ng pagkain mula sa paunang limang libong kilo. Natitira na lamang sa kanila ang one thousand kilograms na pagkain, ngunit hindi yun dapat ikabahala dahil kakaunti na ang mga taga-nayon ngayong tapos na ang konstruksyon sa lahat ng trabaho ay wala na. Hiniling ni Chang sa Mayordomo na bumalik at simulan ang pagpaplano ng tamang tirahan at mga gastos sa pagkain para sa mga bagong tao. Si Toad Village ay magsisimulang mag-recruit at madagdagan ang populasyon nito sa lalong madaling panahon pagkaalis ni Butler ng Wong. Isang matingkad na liwanag na laman ang nasa likod ng Chiang Dai. Inanunsyo ng system na ang pagkumpleto ng konstruksyon ay nagbigay ng gantimpala sa host ng isang ektarya ng Chile. Lumingon si Chiang Dai para banggitin na napakaliit ng isang ektarya ng Chile ay isang gantimpala para sa napakalaking misyon. Ngunit ang kanyang pag-iisip ay ganap na naputol ng kakaibang tanawin sa kanyang harapan, ang sistemang espiritu na nakasanayan na niyang makita ay tila ibang-iba.
Medyo lumaki na siya, naguguluhan si Chang Dale. Halos hindi niya makilala ang espiritu at itinanong ang pagkakakilanlan ng ginang. Entity, ang espiritu ay nagpapaliwanag na sa tuwing may malaking pagbabago sa nayon, siya ay ma-upgrade kasama ang antas ng sistema sa kanyang bagong katawan at mga function. Medyo nasasabik siya, hindi niya maiwasang gumawa ng maringal na pose at utusan ang kanyang host na tahakin ang landas ng isang matapang na mandirigma at maging hari ng bandido. At isang bagong misyon ang na-trigger. Dapat kumpletuhin ni Chang Dai ang sampung matagumpay na pagnanakaw. Ang gantimpala ay hindi alam. Sa pamamagitan nito, mayroon na siyang tatlong aktibong misyon kasama ang pinakabagong misyon. Hindi pa rin niya nasakop ang puso ng M S, nagsampa sa pamamagitan ng hindi marahas na paraan at nadagdagan ang populasyon ng Toad Village sa isandaan. Ang bagong gawain ay maaaring tapusin nina Hunter Kin at Warrior Lin at ang recruitment ng mga bagong miyembro ng village ay magtatagal. Ibig sabihin, natitira na lang siya sa tungkuling sakupin ang puso ni M S Suang. Ipinapalagay ni Dai na ang isang malabong misyon na tulad nito ay magkakaroon din ng malaking gantimpala. Medyo may tiwala siya sa pakiramdam. Kailangan mong malaman ang sining ng matamis na pakikipag-usap kung nais mong maakit ang puso ng isang babae at si Chang Dali ay naglaro ng hindi mabilang na mga dating simulation game sa kanyang nakaraang buhay. Sa wakas ay oras na upang gamitin ang kanyang mga kasanayan sa espiritu ng sistema. Hindi masyadong kumpiyansa tungkol dito. Mabilis siyang gumawa ng paraan upang magdemanda at nagsimulang kumilos na parang tanga. Ang kanyang pinakaunang mga pangungusap, I like you, as if that would magic make her fall for him. Ito ay upang malaman ang isang sorpresa na siya ay binigyan ng agarang malamig na balikat ng babaeng nagdemanda, lumakad palayo nang hindi na inaaliw ang kanyang mga dula. Hindi ito ang naisip niya na mangyayari. Naisip niya na kung mahuli niya ito, magsisimula itong mahiya, at kung ipagtatapat nitong muli ang kanyang pag-ibig, magsisimula rin itong magkaroon ng nararamdaman para sa kanya. Ang mga bagay na iyon ay nangyayari lamang sa mga laro. Ngunit tinutukoy ni Chang Dal A kung nabigo ang unang plano. Sasama siya sa Plan B. What is Plan B U S? Ito ay para mapahiya pa ang sarili dahil patuloy na sinusubukan ng tanga na manligaw sa babae at tinatanggihan ito. Sinusubukan ng aking lalaki na mapabilib ang anak ng isang mayamang mangangalakal sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na kaya niya itong pakainin. Ang kanyang cringiness ay walang hangganan, at napupunta siya sa malayo. Kaya para sabihing mamahalin niya ito habang buhay, kahit na hindi ibinalik sa kanya ang nararamdaman nito. Matapos walang gumana sa kanyang kalokohan, nagsimula na siyang maglagay ng mga notes at love letter sa kwarto ni Suang. Ang pag-ibig ay hindi isang salitang dapat sabihin. Ang pag-ibig ay hindi larong laruin. Ang pag-ibig ay hindi nagsisimula sa Abril at nagtatapos sa Mayo. Sa puntong ito, ang isang ikalimang baitang ay mas mahusay kaysa sa kanya. Hindi alam ni Suong kung paano sasagutin ang lahat ng kalokohang ito. Ito ay panliligalig sa hangganan, ngunit ang lalaki ay hindi tumitigil doon.
Nagsimula siyang gumawa ng mga hindi kapani-paniwalang klise na mga tula at nagsimulang mag-ambush ng Suying saan man siya magpunta para bigkasan ang kanyang pag-ibig. Sinabi niya sa kanya na magtakda ng lugar para sa kanya sa kanyang puso at hindi sa kanyang isip, dahil ang isip ay madaling makalimot. Ngunit ang puso ay naaalala magpakailanman. Nakakarinig ng ganito, kahit na ang pagdemanda ay hindi maaaring balewalain siya ng higit pa. Dahan-dahan niyang nilagay ang kanyang kamay sa kanyang pisngi at mukhang nag-aalala na may tunay na pag-aalala sa kanyang mga mata. Tinanong ni Suying si Chang kung siya ay may kaunting sakit. Iyon ay halos kung ano ang inaasahan namin. Mahaba pa ang mararating ng lalaki ko bago niya makuha ang puso ni Suang. Hindi pwedeng basta-basta mang-kidnap ng babae. Simulan ang pagpupursige sa kanya ng nakakatakot na mga tula ng pag-ibig at asahan na siya ay mahulog head over heels para sa iyo. Pabalik sa Flying Tiger Village ay naglalarawan ng lahat ng nakita niya sa Toad Village sa kanya. O kuya, ipinaliwanag niya kung paano pinasabog ni Chang Dalay ang isang malaking bato na may isang kulog. Takot na takot ang lahat sa kanyang lakas kaya walang nang ahas na tumingin sa kanya sa mata. Sa pagkakataong ito, bumalik ang tagapayo ng militar ng nayon at tinanong siya ni Gao kung ano ang tingin niya sa sitwasyong ito. Ang lalaki ay napaka-perceptive at may kaalaman, mula pa lamang sa pakikinig sa kwento ng Lao Face, mahihinuha niya na ang pagsabog ay sanhi ng isang dinamita at hindi sa pamamagitan ng ilang mahiwagang spell ng kulog. Hindi na kailangang dayain. Dito, makikita natin ang status niya. Ang kanyang buong pangalan ay Yu Q Ran at siya ay isang mahusay na tagapayo sa militar. Ang kanyang edad ay forty-two at ang kanyang mga nakatagong kakayahan ay kaalaman at paglalakbay, walang ideya kung ano ang dinamita. Nagtatanong siya sa advisor niya ng mga detalye. Ipinaliwanag ng tagapayo na ito ay isang bagay na katulad ng isang paputok, ngunit higit na nakapipinsala. Ito ay isang sandata na ginagamit ng napakakaunting tao sa labas ng imperyo. Hindi nakakagulat na ang mga bandido ng bundok na ito ay hindi alam ang tungkol dito, ngunit pagkatapos ay nangangahulugan ba yon na sila ay naloko ng nayon ng Toad? Simpleng oo ang sagot ng advisor. Ibig bang sabihin ni Chang? Walang mystical thunder method si Dolly. At ang advisor ay sumagot ng simpleng hindi. Galit na galit si Gao Fei. Hindi siya makapaniwala na naloko siya ng ganoon kadali. Hiniling niya sa tagapayo na tipunin ang kanilang mga tauhan at salakayin kaagad ang nayon ng Toad. Yu Q Ran, pinapayuhan siya na huwag madaliin ang proseso. Ito ay hindi tulad ng Toad Village kung saan pupunta. Maaari nilang salakayin sila kahit kailan nila gusto. Ngunit tumutol si Gao na kailangan niyang ilabas ang kanyang galit. Kahit papaano ay tiwala ang tagapayo na magkakaroon sila ng pagkakataong irakan ang nayon ng Toad sa madaling panahon. Sa ngayon, may mas importante pa silang dapat gawin. Malalaman natin ang higit pa tungkol sa kanyang grand scheme sa lalong madaling panahon.